Oo. Well, patay na yung father ko kasi na-involve siya sa politics by the time gusto niyang maging mayor sa amin. So, of course, naging campaign manager din siya sa isa sa mga naging ano natin, president natin. So, by the time, he was so busy campaigning for that ex-president now. So, bigla siyang pinatay. So, I didn't have any other choice kundi I had to go out on my way. Kasi after high school talaga, kailangan pumunta na ako ng Palau, ganun. Kaya naging singer na lang talaga ako.
Talaga. Eh, ang costume mo, sino gumagawa ng mga costume mo? Gusto ko lang talaga malaman.
<laughs> Well, yung mga ibang costumes ko, galing na mismo sa States kasi I used to be an exotic dancer doon.
Oo.
Pagkatapos, kung minsan naman, pag meron akong nakukursunadahan dyan, katulad yung mga sa mga Ali Mall, o kaya kung minsan sa Baclaran, ang dami parang magagandang damit mga ganito, di ba?
Actually, pagsasama-samahin mo lang naman, kailangan ano ka eh.
Okay. Oo, pagsasamahan, you know. It doesn't have to be expensive, of course.
Tsaka carry mo naman eh. Carry mo naman eh.
Kaya,
Marami nagsasabi daw na, ano daw, masyado daw sexy ang iyong mga attire. Ano feeling mo pag sinasabi nila yan?
oh, hindi naman masyadong sexy, no? Feeling sexy lang naman ang ano, di ba?
Anong pakiramdam mo? Kasi syempre di mo maiwasan.
Hindi ka ba nabubwisit sa mga ganon?
Di naman...
Ay, nabubwisit sila sa akin. Hindi ako nabubwisit sa
Yan ang tama!
Kaya nga, anong reaction mo doon?
kanila.
Paano yun? Paano mo ina-accept na syempre, di ba? May mga taong okay sa'yo, may mga taong parang ino-okay ka.
Ino-okray ka.
Eh, kasi hindi naman lahat eh gusto ako, di ba?
Anong
I can't please everybody. Kahit gusto ko sana, of course, hindi ko kaya yon.
Exactly.
Kahit ikaw din, di ba? Marami ring, oh, di ba?
naman?
Marami, ikaw din, oh, di ba? You cannot expect na everybody would like you. Siguro kahit siguro yung mga pinaka, ano na, pinaka conservative na o kaya'y kagalang-galang na, marami pa rin against sa kanila. Eh, nagkataon lang kasi ako dahil akala nila attention getter ako. Kaya akala nila talagang sinasadya ako para iritahin sila. Pero it's not. I'm here to entertain, not to intimidate. Okay, not to irritate anyone.
Let me entertain you.
Kaya naman ako nandito eh.
<laughs> Pero front lang ba yan? Front lang yan.
Ha?
Pag uwi mo sa bahay, pag sinara mo na yung pinto, eh, hindi ka na ganyan.
Ah, pagdating ko na sa bahay, naka, ano na lang ako, naka-tsinelas at saka naka-duster na lang ako.
Pero yung tsinelas mo, flat talaga ha.
Naka-shorts.
Tsinelas talaga.
Ah, ang pinaka-flat na sinelas ko yung siguro mga ganito.
Hindi yung tsinelas mo kanina.
Ah. Ganyan.
Eh, flat na flat
Oh, flat na yon.
Flat na yun.
naman pala yun eh.
Grabe.
Flat na yun mismo. Ayoko talaga. Ayoko talaga ng flat.
Hindi ka ba nalulula sa sapatos na ganyan kataas?
Oh, eto naman, eh talagang gusto ko talaga na magiging high. Kasi when I was an exotic dancer kasi sa States, eh ang mga kalaban ko, matatangkad. Oh, di ba?
Ano ba, paano ba yung dancing mo doon?
So kailangan, katulad yung ginawa mo sa pelikula mo, <laughs> ganon.
Hindi ka ba natatakot na baka one day, hindi na rin, parang pagsasawaan ng tao yung ganyan mo?
So, ano, naiisip ka na ba na yung next, ano, look?
Well, oh hindi.
Next move.
Ah, yun nga ang iniisip ko noon. Kung hindi na nila ako matanggap, eh talagang mag-iibang image na ako. Pero hanggang nandyan pa rin sila, na sila mismo nagpupush sa akin na, do it again, do it again. Huwag kang mag-ibang image o kaya gano'n.
Oo.
Hindi talaga ako pwedeng mag-iba ng image hanggat gusto nila ako.
Yung image mo naman kasi yung kakaiba ka ngayon, nag-iisa ka.
Oo.
Kaya dapat talaga ituloy mo.
Oo, at saka nag-isa lang naman kasi akong lukaret eh.
Oo, walang may carry niyan.
Actually.
Tawagin man siyang sinner o isipin niyo mang siya'y saint, nasa sa inyo na yon, choice niyo na yon. It's either you love her or you hate her. Iba ka, iba rin siya. Kaya hayaan niyo na. Hayaan niyo na si Mistika. Uy, pero bago tayo maghiwa-hiwalay,
Pwede bang makit demo? Pwede ba ng demo ka?
mag-demo ka naman dito. Turuan mo kami. Show us some tips.
Gusto kong makita.
Oh, kayo dalawa, kayo dalawa. Gusto ko.
Ay, nakapalda ako, nakaskirt ako eh.
Halina, halina. Okay lang, okay lang.
Dali. Janice, press mo yung post na yan.
Ano na? <clears throat> Post.
Pakita mo sa amin ang iyong show us your stuff.
Oh, sige, sige, sige.
Okay. Umpisa.
Eh, may kama gusto mo.
Gusto mo dito ka sa taas ng kama?
<laughs> Oh, sige, sige.
Ayan.
Ay, without the boot!
Without the boots. Oh.
Game!
Sabi natin ito.
Ganun lang naman eh.
Parang ang gaan ng katawan mo, no?
Sige na! Sige na!
Ayoko, kakaya ako ng mga anak ko!
Hindi, okay lang. Sige na.
Dali, dali. Gagawin natin yan.
Kaya mo.
Natatakot akong gawin.
Pwede na naman ganun. <laughs> Ayoko to.
Sige na!
Dali, Janice, gawin mo! Dali! Dali, dali!
Ikaw din!
Ah, dali, sige, sige.
Ikaw din! Ikaw din!
Oh, dito, dyan ako sa taas.
O, dito ka na rin.
Bakit ba?
Dito tayo lahat!
Come on! Papatayin ng nanay ko, Titi!
Papatayin na
Come on! Oh, yan. Oh. Okay! Okay, magbabalik po ang sis, ha? Huwag kayo aalis!
Tama, nagsasayaw kami!
Nagsasayaw lang po kami dito with Mistika.